Nagsagawa ng program timetable ang mga miyembro ng Rotary Club sa Manila Polo Club kasabay ng 22nd Weekly Membership Meeting. Dinaluhan ng mga fellow Rotarians ang nasabing aktibidad na pinangunahan ni Rotary Club of Manila President Rafael Rafi Alunan III, Rotary Club of Makati Vice President at Director Howard Howie Calleja, Rotary Club of Makati West Vice President Christopher Dumatol, Rotary Club of Forbes Park President Antonio Jacomina III, at iba pang mga miyembro o mga fellow Rotarians. At dumalo din sa pagpupulong ang chairman ng ALC Group of Companies na si Boss D. Edgar D. Cabangon at guest of honor and speaker na si BSP Governor Dr. Eli Remolona Jr., kung saan ay kinatuwa ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang pagbagal sa 4.1% ng inflation rate sa bansa. Ayon kay Governor Remolona, target ng BSP na gawing digital ang sistema sa mga bangko at baguhin ang monetary policy ng bansa, partikular ang pagkontrol sa supply, maging ang availability at paggasta ng pera.
We want to use the digital payment system to serve the unbanked. And we have two strategies in this regard. We have a domestic strategy, a local strategy, in which we're using e-wallets, your GCash or your PayMaya, and what we call basic deposit accounts. These are deposit accounts that allow you to open an account with a bank in a very simplified way. So together, these two things, the e-wallet and the basic deposit account, will lead, and we have found this to be, we have some success in this area to lead to bank credit, first of all, and then other forms of financial services, including insurance, including investments.
Samantala, binigyan diin ng BSP official na 50% maaabot ang target ng BSP na 2 hanggang 4% ngayong taon. Bukod naman sa pagbaba ng inflation rate, ikinatuwa din ng BSP ang pagkakasama ng 1,000 polymer bill sa Best New Banknote Award na maituturing na isa sa mga tagumpay ng Pilipinas.
Sa akin, baka 50-50. Oh, this is 2024. Nasa 4.1 na tayo nung November, November yun, yung 4.1. So sa Friday lalabas yung para sa December. So kung maganda yon, tapos parang tuloy-tuloy na, eh, matutuwa kami.
Naniniwala ang BSP na maganda ang ginagawang hakbang ng gobyerno upang maibigay ang magandang serbisyo at mapanatili ang magandang presyo sa mga pangunahing produkto sa merkado. Sa kabila nito, umaasa si Governor Remolona na magpapatuloy ang pagbaba ng inflation rate sa mga susunod na buwan na makakatulong sa magandang ekonomiya ng bansa. Ito si Patrol 30 Jela Mendez nag-uulat para sa himpilang may todong lakas sa DWIZ, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.